Good morning po mga kaibigan ko. Nandito po tayo sa simbahan ng Taal. Ayan. Umikot po kami ni Kuya Ador ngayon dito sa ano, simbahan ng Taal. Ayan po tayo sa simbahan ng Taal. Ayan. Nasa simbahan po tayo ng Taal. Ayan po. Nakapamasyal po ngayong araw na to. Samahan niyo po kami ni Kuya Ador na mamasyal dito sa simbahan ng Taal. Ayan po. Napakaganda po ng tanawin ngayon din eh. Ayan po. Ayan. Ang simbahan ng Taal, napakaganda. Ayan. Ikot-ikot lang po tayo para hindi po niyo makita. Ayan. Ayan po ang simbahan ng Taal. Kasama niyo po si Tita Emy. Ayan, may dala po akong helmet. <laughs> Nagmotor lang po kami ni Kuya Ador. Ayan. Paikot-ikot lang po tayo. Ayan. Po sa baba. Ayan po yung baba ng ano. Ayan. Napakaganda po ng tanawin dito. Tingnan niyo po. Oh. Dayo po tayo dito sa simbahan ng Taal, makapamasyal. Ayan. Hmm. Ayan. Maganda rin po dito. Marami pong magagandang matatanaw. Mga lumang bahay. Yung mga sinaunang panahon. Yung mga sinaunang panahon, ayan. Ayan. Ang simbahan ng Taal. Napakaganda. Mamaya pa po ang misa. Ayan. Ayan po. Maganda rin po, ayun oh. Ayan. Para po tayo nasa Espanya rin. Pero nandito po tayo sa Pilipinas, sa simbahan ng Taal. Para po rin tayo nasa Madrid. <laughs> Sa mga building po na, na ating matatanaw, para po rin tayo nasa Madrid. Ayan. Para rin po tayong nasa Madrid. Ayan. Maganda rin po matatanaw dito. Ayan. Mga lumang building, mga lumang tanawin. Ayan. Maganda rin po, ayan. Yung lumang bahay doon, oh. Mamaya po dadayuhin natin yung pinakasikat nilang mga balisong. Balisong ng Taal. Yun po ang talagang galawan dito. Yun po talaga ang talagang ano nila, parang number one dito sa Taal. At dadayo rin po tayo sa ano, sa palengke ng Taal. Yung pong pinagmamalaki nilang ano, tapa ng Taal. Ganda rin po, masarap din, masarap din daw po yun, tapa ng Taal.
Si Kuya Dor, ayun. <laughs> Ayan. Balik po tayo kay Tita Emy. Ang simbahan ng Taal. Ayan. Ang ating matatanaw. Mm-hmm. Laki po ng mukha ni Tita Emy kaya layo natin ng konti. Para naman po hindi masyadong anong-ano. Ayun na po, mukhang mag-iumpisa na yung misa. Ang misa, ayan. Nangalay po ako sa aking helmet. Yung kalimbang ng ating kampana. Kalimbang po ng ating kampana. Ayan. Yung ngalay po ng kamay ko. <laughs> Yan. Sobra pong ganda. Ikot-ikot muna si Tita Emy.
Bumaba po si Tita Emy para pong makita natin dito sa baba. Anong meron? <laughs> Anong ganap? <laughs> Anong meron at anong ganap? Ayan. Ang Taal. Ang Taal. Ito po ang ganap ngayon din eh, sa may Taal. Paseksihan po doon eh. Ayan ang Taal. Ayan. Dinayo pa po natin ang Taal para makita natin ang Taal. Ayan po. Sama po kayo. Ang Taal.
Ate, pa-picture ka doon?
Hindi po. Salamat po. Ayan, may nagsabi po na kung magpapapicture po tayo, hindi po. Ayan. Ito po ang ganap ng Taal.
Pagka
Mga lumang bahay. Ayan. Para po tayo nasa Madrid pa rin. Para pa rin, pa rin po tayo nasa Madrid. <laughs> Parang hindi po nakakalayo sa Madrid. Ayan. Ayan. Bueno, mga kami-, kaibigan, mga amigo, amiga, mga kapinoy-Pinay, thank you very much sa bawat subaybay ninyo kay Tita Emy. Narito po ngayon tayo sa Taal, ang simbahan ng Taal. Sa akin pong mga manonood, sa akin pong mga subscriber, sa akin pong mga manonood, subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating mga nilalapag. Thank you very much po. Bye-bye. And I love you and I love you all. Bye-bye.